Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Uh, Vince, uh, uh, let me get uh, get this straight, sir. So bukod po dito sa may ano, yung uh, mga balikbayan boxes na nakatenga pa rin sa mga ports po ng Bureau of Customs, uh, yan pong Tag Cargo yan, Kuwait. Ito sir, A C E E, galing po ng, uh, ng U A E yan, tapos dumaan ng Thailand, pati po itong uh, yung T P E rather, tapos kayang A C E E, uh, A C C E, <laughs> sorry sir, uh, A C C E.
Opo. Opo. Opo.
Sir, uh, ano yan?
Opo.
Kasama rin palang mailalabas siya, sir, uh, pag nagkataon.
Yes, sir. Yes, sir. Yun na po yung ruta natin, no? As long, sir, na, as long as, ano yan, sir, ah, ah, balikbayan po na personal effects. Ibig sabihin yung mga balikbayan box talaga na inipon, tapos ah, talaga mga para sa pamilya ng mga O F Ws, identify din po na O F Ws yung ano, yung mga may-ari.
Hmm. Apo.
At hindi po yung commercial goods.
Recipient.
Ibig sabihin, pag nung, nung sinuri po siya, hindi po pambenta yung naglalaman, no? At talagang ah, para lang sa pamilya ng ating mga O F Ws.
Apo.
Eh ano po yun? Kasama na rin po yun. Na-segregate na po yun. Nagkaroon po kami ng segregation process. At kasama na po yun sa irerekomenda natin na isama doon sa deed of donation.
Sir, uh, any idea kung ilan containers yung uh, A C C E na yan sa kayang T P E?
Mara- Marami-rami rin, sir, no?
Marami rin.
Um, opo eh.
Apo.
Ah, I think, I think, sir, ano din, ah, kulang-kulang sampu din yung kanilang containers, no?
Anyway. Wow.
If you combine the, the, the two ah, companies. Kasi oh, mula nung may nahuli sa kanilang, alam mo, isa o dalawa, may mga dumating pa po eh.
Alright. Anyway. Shush. Anyway, uh, sir, yan na, siguro, uh, since isasabay mo na, sir, linawin ko, ah, yung pong uh, deed of donation para, para po dyan sa Tag Cargo Kuwait, pati po itong uh, T P E saka yung A C C E, sir, sabay-sabay nyo nang ipapadala dito sa D M W?
Opo. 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 Eh, eh, meron din po pala silang ilang containers, sir, na um, willing pong bayaran nung nitong logistics company, no. Hinihintay lang po yung computation nung ano, nung mga may commercial goods. So, ang sabi ho nung according to according to the company, they will they will be the one to settle it and uh, ano, have it delivered dun sa sa mga may-ari, no.
Oh, so ibig sabihin na Apo.
Now, if if they won't be able to do that, isasama pa rin namin ho dun sa ano, uh, do-donate namin sa D M W.
Opo. So uh, ano pala, sir, uh, itong uh, ano ba itong pinag-usapan natin? Are you referring to A C C E or T P E?
I think it's T P E, sir.
T P E, no?
Yung no, nakikipag-usap po na may, na may ganun. Pati po yata yung A C C E, meron silang ilan na they're representing, no, to release. Anyway, ang mag-, ang mangyayari naman yan, sir, kapag may decision na, makikita natin if they will, both, both companies will hold true to their word, no, uh, to settle the duties and taxes due dun sa mga na-segregate and, uh, fulfill yung kanilang obligation dun sa mga O F Ws concerned. Or if hindi ho talaga, uh, despite us giving them the opportunity to settle na lang yung mga may commercial goods and have the entire container still released, no, eh, isasama na ho namin, no, dito sa i-donate natin sa D M W para po hindi na rin magkaroon ng delay sa pag-release nitong mga balikbayan boxes na to.
Opo.